Sa mga nagtatanong pala kung ilang taon yung visa na ibinigay sa akin ng New Zealand Immigration, bumili ako ng tinapay. Yan, tasty pechay. Mukhang nagpahinga yung mga players ko ah. Tumahimik yung mga machine. Magandang umaga mga kapinboy. Araw ng linggo. Pasensya na kayo hindi ako naka-upload ng isang araw kasi talaga namang napaka-busy kahapon mga kapinboy. Sabado. Napaka-busy namin doon. Tournament maghapon mula umaga hanggang hapon. Ayun, tapos kasama ko pa sa likod yung mga amo ko na nagbabantay ng mga makina. Mag-asawa, yung pinaka-amo ko talaga. Ayun, kasama ko sa likod kaya hindi ako makapag-video. Pang umaga tayo. 7:30 ngayon ng umaga. At alas 9 pa naman pasok natin pero inagahan natin kasi yun nga, may tournament. Bago mag alas 9, bago ang liga, eh makatulong pa tayo doon. Kaya inagaagahan ko rin ang pasok ko ngayon. Ayun oh, maluwag yung kalye. Dahil <laughs> family day ngayon, walang pasok, linggo. Antayin ko lang mag-green to. Nag-green na. Tapos, anak ko, talaga namang pagod kahapon. Talaga namang lagari kahapon. Ang dami naming, ang daming problema. Pagka may tournament talaga, ang daming problema sa makina namin dito. Kaya medyo talagang pagod. Maraming ginagawa. Maraming sira. Ang hirap din talaga. Kakayanin natin syempre. Malamig na umaga. <laughs> Anong oras kaya dadaan yung tricycle? Ay, tricycle. <laughs> Metrobus. Search ko nga sa ano. Search natin. 7:51, 8 doon, 8:17. Ayun, dadaan siya ng 7:51 AM. 51. Oh, pwede. 8:17. Ah, pwede, pwede. 7:51 ang daan ng bus. Ayos. 8:17 ang dating sa bowling. Ayos. Ah, buti nakatulog tayo ng maaga kagabi. <laughs> Eh, hindi ko nga natapos yung upload ko. Nag-upload ako ng video eh.
Hindi ko natapos, hindi ko na-upload <laughs> sa YouTube. Ano lang, na-edit ko lang siya tapos nakatulugan ko na. Sobrang pagod. Ito, huling araw ng tournament, linggo. Tapos day off natin bukas. <laughs> Makapahinga. Isang araw na lang. Isang araw na lang. Last day ngayon ng tournament.
Te huarahi o Palmers mā te huarahi o Weymouth.
Nakasakay na ako.
Palmers Road, Weymouth Road.
Time check ay 7:55. Sakto lang naman, 8:17 dating natin dun sa bowling. So may oras pa ako para tumulong ng konti kung may gagawin pa bago ang simula ng tournament.
Te huarahi o Barney's Farm.
Barney's Farm Road.
Ay, Manukau bus station na. Malapit na ako. Nag-message na yung aking boss. Anong oras daw ako papasok? Sabi ko nandito na ako sa bus station. Malapit na, mga 5 minutes na lang. <laughs> Kahapon kasi ang aga ko, alas 8 nandun na ako. Ngayon pasado alas 8 na. Pero alas 9 pa naman pasok ko. Gusto niya lang siguro na may katuwang doon o may kasama. Andito na tayo sa bus station, kaya lang huminto pa yung bus. Ayun. Stoplight pala. <laughs> Naka-red pala, pambihira. Sarap ng tulog natin ngayon. Ang aga ko nakatulog eh. Panalo eh. Panalo sa tulog, nakabawi tayo. Ayan, 5 minutes na lang to. Nasa bowling center na ako. Nandito na naman tayo. Nandito na naman tayo sa 10 pin bowling. Nag-aantay na yung boss ko. Nag-message na. <laughs> Anong oras daw ako papasok? Sabi ko, nasa bus station na ako. Ayan, nandito na naman tayo at sasagupa na naman tayo sa matinding tournament. Ano ngayon? Sana maaga matapos ngayon dahil last day ngayon eh. Pero kahapon, nagsimula sila ng alas 9, natapos alas 5. Talagang ano yun, bakbakan yun. Walang tigil na kakalakad, lakad, ayos, ayos. Ball stack, pin jam, ayos ng mga sirang distributor, ayos ng mga sirang table, lalo na yung mga pumipick up ng mga pin. Ayun. Madalas nababalian kami kahapon. Ilang beses. So ayan, nandito na ako sa trabaho ko. Nakikita ko na yung sasakyan ng amo ko. Ayan, oh, yung kulay itim.
So ayan, off ko muna at tutulong lang ako maglinis. Nandito na ako mga pinboy at naglilinis yung mga amo ko doon. Nagpapalis ng approach area o yung bowlers area. Tapos nag-oil naman yung naglilinis ng lanes yung amo kong lalaki. So nandito na ako sa likod. At nandiyan na rin yung mga players. So may hahanapin akong pyesa kasi may nalaglag daw galing sa oiling machine na pyesa. Na guide yun eh. Para siyang bar na maliit. Silipin ko lang sa mga sulok-sulok mula doon hanggang doon sa dulo. Kaya ayan, bihis lang ako tapos sa umpisan ko na. At simula na ang aking mga players. Simula na tournament. Ako lang mag-isa ngayon dito sa likod kahapon. Kasama ko amo ko dito. Hindi ako makakuha ng video. Kasama ko eh. Nandito kami. Tatlo kami dito kahapon. Ngayon ako lang mag-isa dahil medyo konti, konti lang yung lanes yung ginamit ng tournament ngayon. Kaya yakang-yaka na itong konti na to nang mag-isa lang ako. Pero kahapon kasi halos lahat ng lanes eh, mula lane 3 hanggang lane 24 gamit nila. So ayan, ha? Ayan, nagsisimula na. Hanggang hapon pa to, hanggang alas 5 pa to. Ang oras ngayon, mag alas 10 pa lang ng umaga. Mukhang nagpahinga yung mga players ko ah. Tumahimik yung mga machine. Mukhang ano nila, break time. Tumahimik oh, walang bumabato. Walang tumitira eh. Meron doon sa dulo, eh, isa lang. Break time ng mga players ngayon. Mga ka-Pinboy. Tapos na yung tournament namin, katatapos lang. Tapos, bago matapos, <laughs> binigyan pa ako ng trabaho. Nabalian kami. Ay, hindi na, nag-crack yung ganito. Paddle to sa ball return. So, nag-crack tapos natanggal doon sa pagkakakapit. So, ayan, magkakapit ako ng bago. Dito sa lane 9 and 10. Ayan, tapos na sila. May tumitira pa. Isang lane na lang siguro. Tapos yung iba, nakaligpit na ng mga bola. Ayan. Pagod ngayon. Hataw talaga pag ganito may tournament. Mula alas 9 hanggang alas 5 kahapon. Ngayon, 4:30 lang tapos na. Maaga sila natapos. Ayan, kakabit ko lang. Tapos na ang tournament. Katatapos lang.
Ayan, mag-uwian na sila. Pati ako uwi na rin. 10 minutes lang, alas 5 na. So ayan, bibihis na ako mamaya maya. Tapos din. Dalawang araw yun. Sabado, Linggo. Pero maaga natapos ngayon. Wala pang alas 5, tapos na. Pauwi na tayo. So, alas 5 na. At nakaraos na yung dalawang tournament. Tapos na yung ating trabaho at nakakapagod na araw ngayon. <laughs> Pero ayos, at day off naman natin bukas, Lunes, Martes. So ayan, wala masyadong naglalaro na. <laughs> Ayun no. Kalabas na tayo ng bowling center. <sighs> Kapagod na araw. <laughs> Sakit ng binti ko. Eto, may araw pa. Ang ganda ng araw ngayon, no? Wow. 10 pin. Pupunta akong Pack and Save ngayon dahil papacheck ko yung aking lotto ticket. Baka sakali. Ayun, oh, nasa Great South Road na naman tayo. Sa mga nagtatanong pala kung ilang taon yung visa na ibinigay sa akin ng New Zealand Immigration, 3 years po. Binigyan ako ng 3 years work visa dito sa New Zealand. Yung iba, nagiging PR, nagiging permanent resident kagad pag isang taon, may 2 taon o 3 taon. Depende. Siguro sa employer yun. Hindi ko pa alam. Wala pa ako masyadong alam sa mga ganon. Pero yung iba kasi nakukuha na yung asawa. After 1 year lang nakukuha na yung asawa. Siguro yung mga partnership visa ba yun? So hindi ko kabisado yung mga ganyan. Magtatanong-tanong pa lang ako dito at hindi ko pa masyadong kabisado. So ayan, 3 years ang aking work visa. Dumating ako rito March 19, 2023. So 23, 24, 25, 26 mga kapinboy. 2026 pa tayo matatapos yung work visa natin. Galing kasi akong Qatar diretso sa New Zealand. Sagot ko yung ticket ko. Sagot ko yung immigration fee, $750. At yun, medical ko akin, ticket akin. Siguro pagkatapos ng winter, may mga ano na to, bulaklak o dahon. Tanggal yo. Parang kalansay. Siguro ang ganda na ito pagka ano. Ano ba yun? Four seasons yata rito sa New Zealand eh. Winter, spring, ano ba ba yun? Summer, winter, spring, summer, or fall. <laughs> Yun ba yun? Tapos na yung winter, baka ang ganda dito. Ang ganda ng mga puno na yan. Mamumulaklak, maglalabasan yung dahon. Ay nako, dito tayo sa Great South Road pa rin. Manukau, New Zealand. Great South Road, Manukau, Auckland, New Zealand. Ayun.
Ayan, nakabili na ako sa Pack and Save. Bumili ako ng tinapay. Ayan, tasty, pechay. <laughs> Tsaka <laughs> dalawang pirasong kamatis. Oh, ayun oh. <laughs> Dalawang piraso. Yung dalawang sardinas ko doon, sasabawan ko na. Ayos na ayos yun. Mamayang gabi, lulutuin ko na yun. Siguro, pupunta ako ngayon sa Manukau Bus Station. Maglalakad lang ako. Hindi na ako mag-aantay dito sa bus stop. May bus stop dito eh. Dumadaan din ang 361 dyan. Pero, pupunta ako ng bus station kasi may public toilet doon. Ihing-ihi na ako eh. <laughs> Ihing-ihi na. Sakit na ng pantog ko eh. Lakarin ko na lang. Lagpas lang ng building na yan. Nandun na yung Manukau Bus Station. So ayan, nakidaan lang ako dito sa Melba. Dito sa Melba Coffee Shop yata ito. Oo, coffee shop. Melba. Marami nag-aalmusal dyan tuwing umaga. Ayun oh. Punta lang tayong bus station at makikiihi ako doon. Ang ingay ng mga ibon eh. Ang daming ibon pala. Kaya pala, party-party sila. Alam na ang ulam ko mamaya. Sinabawang sardinas na may pechay. Ay, doon ako galing. Sarado na yung Westfield. Sarap sana umikot-ikot doon. Aga nagsasara ng mall dito. 6 o'clock, sarado na. Hindi kagaya sa atin. Minsan, di ba, kadalasan alas 10. Pag 3-day sale pa, inaabot ng alas 12, alauna. Ang mga SM Super Mall sa atin. Dito alas 6 lang. Pag Friday yan, inaabot ng 9. Ang sara.
Makikiihi lang ako dun sa bus station. Sakit na ng pantog eh. Tapos labas ulit tayo ng station. Meron dong ano, lapit na bus stop doon na dumadaan yung 361. Ayun yung Westfield Mall. Sarado na. Alas 6 lang sila. Ayan. Oof. Bit-bit ko yung labahan ko. Tsaka yung mga pinamili ko. Pantrabaho natin ng mga damit. Inuwi ko ngayon dahil lalabahan ko. At day off natin, Lunes, Martes na naman. Ang bilis, no? Parang ilang ano lang, ilang vlog lang eh, day off na naman. Ayan. Ayan na ang Manukau bus station. Ayan. Ganda. Makikiihi lang ako. Ito yung bus station. Ayun o, toilets. <laughs> Doon tayo pupunta. <laughs> Dati ano eh, 355 papuntang Flatbush. Ngayon, toilet. Toilet naman.